Nanganganib na nga ang sitwasyon ni Gerald sa US dahil alam na nga ng ama nga nitong si Jenna na tanging green card lamang ang habol nga nitong si Gerald sa kanya. Kaya naman inis na inis itong si Robert. Matapos kasi ang past relationship nga nitong si Jenna ay inaasahan ni Robert na maging matino na nga itong si Jenna at hindi na siya magpapalokong muli. Ngunit ito siya handang si Gerald, kaya naman ang kanyang ama ay hindi na nga mapakali at hindi mapalagay. Pakiramdam niya ay hindi ligtas ang kanyang anak. Natatakot siya na maluloko lamang siya at masasaktan lamang ang kanyang anak sa pinasok niyang sitwasyon. Subalit buo ang desisyon nga nitong si Jenna na itutuloy pa rin ang kanyang plano at sinabi din niya ang katotohanan na siya mismo ay pumayag sa ganoong setup kaya wala siyang dapat ipag-alala at sinabi na lamang niya kung magkamali man siya sa kanyang desisyon dito kay Gerald ay isipin na lamang na maging dagdag lesson ito sa kanyang buhay. Sadyang sinubok nga sila ng pagkakataon sapagkat hindi lang si Jenna ang magkakaroon ng problema. Maging itong si Gerald ay magkakaroon din ng problema pagdating nga kay Betsy dahil nilustay lamang ang kanyang pera at wala na nga itong ginawa ang katinuan. Dito nga ay magdadrama pa siya na na-hold up siya, ngunit ang totoo talaga ay ginamit lamang niya ito pang lakwatsa at nilibre pa ang kanyang mga kasamahan. At kahit sinabi na nga ni Gerald na meron siyang malaking problema ay walang pakialam itong si Betsy. Ayaw niya na umuwi si Gerald na mahirap pa sa daga. Gusto niya na mag-TNT ito sakali mang naipadeport siya sa ama nga nitong si Jenna. Kaya naman awang-awa si Jenna sa kalagayan nga nitong si Gerald. Habang tumatagal kasi ay napamahal na nga ng husto itong si Jenna. Ano kayang mararamdaman ng dalawa sa oras na matuklasan nila na nagloloko pala itong si Betsy? Dahil hindi lang yun ang ginawa nga nitong si Betsy. Dahil sinubukan na rin ni Betsy na makipagrelasyon sa isang lalaki. Sinabi nito na wala siyang jowa.